Umakyat na sa isang daan dalawampu ang patay sa lindol sa China, habang sa Iceland, naglalagablab ang pumutok na bulkan. Yan ang Frontline News Abroad ni J C Cosico.
Napatakbo palabas sa mga customer at staff sa restaurant na ito nang yumanig ang magnitude six point two na lindol sa Gansu Province sa China. Natumba pa ilang upuan sa pagmamadali ng mga lumilikas. Malaking pinsala ang iniwan ng lindol sa probinsya. Maging ang loob ng ilang bahay nagkaroon ng malalaking bitak. Bumagsak pa ang bahagi ng kisame at nagkalat ang mga gamit. Sa mga kalsada, nagkalat din ang mga tipak ng bato mula sa mga napinsalang gusali. May ilang gusali rin na tuluyang bumagsak. Kabi-kabilang rescue operations ay kinasa para sa mga natabunang residente. Nagkukumahog ang mga rescuers sa paghukay sa mga gumuhong bahay at gusali. Bukod sa Gansu, apektado rin ang kalapit na probinsya na Qinghai. Mismo si Chinese President Xi Jinping na ang nag-utos na pabilisin ang rescue operations at paghahatid ng tulong sa mga apektado ng lindol. Nagmistula naman nagliliwanag na fountain ang bulkan na ito sa Iceland dahil sa pagbulwak ng lava. Ilang linggo nang namomonitor ang mataas na aktibidad sa bulkan, pero tuluyan itong pumutok nitong Lunes. Tanaw din ang makapal na usok at liwanag ng lava mula sa isang kalapit na bayan. Sa ngayon ay ligtas pa naman ang sitwasyon sa mga lugar malapit sa bulkan. Nagdulot lang ng delay sa ilang flight ang pagputok ng bulkan, pero bukas pa rin ang airport sa bansa. Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.